Abay, first time nga lang daw ito mangyari sa NBA ayon sa maraming fans na nakakapanood nga sa nangyaring ito. Well, sa laban nga ngayong araw ng Sixers pati na rin ng San Antonio Spurs ay ito nga si Victor Wembanyama pati itong si Andre Drummond ay nagkakapisikalan sa laban. Ito kasing si Drummond, mga idol, ay sinusubukan niyang daragin ito nga batang player na si Wemby, pero hindi naman nagpapahuli ito nga si Victor. And well, sa isang play nga ay nabigyan ng technical foul itong si Drummond nang dahil sa sobrang pamimisikal niya nga dito kay Victor Wembanyama. At hindi nga natapos dyan itong si Andre Drummond, mga idol, at talagang tinrash talk pa itong si Wemby in front of the referee at tinawagan na malambot. Soft daw itong si Wemby nang dahil nga bumagsak siya yung sinubukan siyang pisikalin neto ni Andre Drummond. Well, after niyan, mga idol, sa sunod na play ay ito nga si Wemby ay tumaob. Bumagsak nga siya, hindi dahil sa pamimisikal ni Andre Drummond kung hindi dahil nga napatid siya dito sa kanyang paa. And walang tingin ng babaeng referee dito ay inulit na naman ni Drummond ang kanyang hindi magandang ginawa kay Wemby, parang tinulak. Kaya nga, mga idol, ang ginawa neto ng referee na babae ay binigyan nga na naman ng technical foul itong si Drummond, and a second technical foul sa NBA is an automatic ejection. At yan ang ikinagulat ng mga coaching staff neto ang Sixers, ng kanilang mga player pati na rin ang mga fans. Nang dahil parang itong babaeng referee lang daw ang hindi nakakita sa napatid itong si Wemby at hindi nga dahil sa pamimisikal ni Andre Drummond kaya nga siya bumagsak. At matapos niyan, mga idol, ay na-eject tuloy itong si Andre Drummond balik sa locker room, and of course nagagalit nga siya habang siya'y pabalik sa locker room. And well, nung tiningnan na nga ng mga referees, itong mga head referees na itong ang pangyayari talaga, ano ba ang nangyari, ay nakita nga nila na hindi naman talaga tinulak ni Drummond itong ang si Wemby kung hindi nga napatid lamang. Kaya nga ang nakakagulat dito, first time na mangyari daw sa NBA ay pinabalik ang ejected player nang dahil sa pagkakamali ng referee ito. And well, nakabalik naman itong si Andre Drummond at nagpatuloy sa paglalaro. Pero hindi pa natapos dyan, mga idol, ito ngang hindi magandang pangyayari sa labang ito. Nang dahil ito nga na namang babaeng referee, abay may ineject na naman sa laban. At yan ay walang iba kung hindi ang superstar ng Sixers na si Joel Embiid. Matapos kasi dito ng bang bang play nila ni Wemby ay tinawagan nga ng offensive foul itong si Joel na hindi niya nga nagustuhan. And well, kung makikita natin ang replay ay parang mahirap nga talagang tawagan ng dahil parang gumagalaw pa itong si Wemby as he takes the charge. At para nga kay Joel Embiid ay blocking foul yung nangyaring ito. Kaya naman, mga idol, nagreklamo siya dito sa babaeng referee. And well, automatic technical foul ang binigay niya dito nga kay Embiid nang dahil nagreklamo sa kanya. Pero hindi pa siya dyan natapos nang dahil nga sinigawan tuloy ni Embiid itong ang babaeng referee ito at nakalayo na si Embiid ay ineject niya naman itong ang superstar ng Sixers na ikinagulat na naman ng maraming Sixers fans. At sa iisang game, mga idol, in a span of one quarter ay itong babaeng referee na nagngangalang Jenna Schroeder ay dalawang Sixers player ang inalis, ineject dito nga sa kanilang laban.
Kaya nga't sabi rin ng maraming NBA fans, reply nila sa comment section, abay hindi nga daw dapat pupwede na ganito ang ginagawa ng NBA referee sa loob ng laban. Parang sila na daw tuloy ang nagdidikta sa magiging resulta nito. Anyways mga idol, kayo ba, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.